Ilang mga palatandaan ang nakakaakit ng pansin sa mga iskolar ng biblical eschatology gaya ng muling paglitaw ng isang perpektong pulang baka sa Israel. Ito ay hindi lamang isang bihirang hayop, ngunit isang sentral na elemento sa isa sa pinakamalalim na ritual ng paglilinis na inilarawan sa Torah. Ang hitsura at pag-apruba ng isang walang bahid na pulang baka ay direktang umaalingawngaw sa banal na kasulatan at tumuturo sa isang bagay na mas malaki, ang tagapagbalita ng pagpapanumbalik ng pagsamba sa templo at ang paglapit sa mga eschatological na kaganapan na hinulaang millennia na ang nakalipas. Sa mga bilang 19, ang Panginoon ay nagsalita kina Moises at Aaron tungkol sa ordinansa ng pulang baka. Ang teksto ay nagsasaad na sila ay magdadala kay Moises ng isang sakdal na baka na walang anumang depekto at na hindi kailanman napailalim sa isang pamatok. Ang baka na ito ay ibibigay sa saserdoteng si Eleazar at dadalhin sa labas ng kampo kung saan ito ihahain sa harap niya. Ang ilan sa dugo ay iwiwisik ng 7 beses patungo sa harapan ng tolda ng pagpupulong at pagkatapos ay ganap na susunugin ang hayop, balat, laman, dugo at dumi. Sa panahon ng pagsunog, ang pari ay itatapon ng sedro, hisopo at iskarlata sa apoy at pagkatapos lamang ay aalis siya, maglalaba ng kanyang mga damit at maglilinis ng kanyang sarili sa tubig. Ang mga abo ng baka ay iniimbak sa isang malinis na lugar at ginagamit upang ihalo sa tubig upang linisin ang mga maruruming ritual dahil sa pagkakadikit sa mga bangkay. Ang tubig na ito ay tinawag na tubig ng paghihiwalay o tubig para sa paglilinis mula sa kasalanan. Ang espiritual at simbolikong halaga ng pulang baka ay higit pa sa ritual na tungkulin nito. Ang kadalisayan na kailangan dito ay tumutukoy sa ganap na kabanalan, isang uri ng sakripisyo na naglalarawan ng isang mas malalim at mas tiyak na paglilinis, isang anino ng mga bagay na darating. Sinasabi sa Hebreo 9:2-14 na kung ang dugo ng mga kambing at mga toro at ang abo ng isang dumalagang baka na iwiwisik sa mga nadungisan ay nagpapabanal sa kanila sa paglilinis ng laman, gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay naghandog ng kaniyang sarili na walang dungis sa Diyos, ay magpapadalisay sa inyong budhi mula sa mga patay na gawa upang maglingkod sa Diyos na buhay. Kinikilala ng may akda ng Hebrews na ang seremonya ng pulang dumalagang Baka ay may pansamantalang layunin, ngunit malalim na sinasagisag ng gawaing pagtubos ni Kristo. Gayunpaman, para sa mga Hudyo, lalo na sa mga sabik na naghihintay sa muling pagtatayo ng templo sa Jerusalem, ang pagkakaroon ng perpektong pulang baka ay isang hindi mapag-usapan na kinakailangan. Ang dahilan ay simple: upang maipagpatuloy ang mga sakripisyo at serbisyo sa templo ayon sa mga pamantayan ni Mosaic, ang mga pari ay dapat na ritual na dalisayin. Mula nang sirain ang ikalawang templo noong 72 AD, ang paglilinis na ito ay naging imposible nang walang abo ng pulang baka. At ayon sa rabinikong tradisyon, siyam lamang na perpektong pulang baka ang inihain sa buong kasaysayan, ang huling nangyari sa panahon ng ikalawang templo. Ang inaasahan ayon sa Mishneh Torah ni Maimonides ay ang ikasampu ay ihahain sa mga araw ng Mesyas. Ang pambihira ng hayop na ito ay nagdadala din ng makahulang bigat. Ayon sa tradisyon ng mga Hudyo, ang isang pulang baka ay dapat na ganap na pula na may hindi hihigit sa dalawang buhok ng ibang kulay, walang pisikal na mga depekto o marka, at hindi dapat kailanman ay pinamatok o ginamit para sa anumang trabaho. Ang katotohanan lamang na sa mga nakaraang taon ang mga inahing baka na nakakatugon sa mga pamantayang ito ay pinalaki sa Israel at ang isa sa kanila ay kamakailang idineklara na kwalipikado para sa ritual ay nagdulot ng matinding kaguluhan sa mga Hudyo ng Ortodokso at mga iskolar na Kristiyano. Ito ay nagpapahiwatig na ang mga kondisyon ay inihahanda para sa pagpapatuloy ng mga ritual na maaari lamang maganap sa templo. Ang koneksyon sa pagitan ng pulang baka at mga kaganapan sa katapusan ng panahon ay nakaangkla sa ideya ng pagpapanumbalik ng templo bilang isang propetikong tanda. Sa Daniel 29:27, binanggit ng propeta ang isang tipan na gagawin sa loob ng isang linggo sa marami. Ngunit sa kalagitnaan ng linggo, ang paghahain at paghahandog ng butil ay titigil. Ipinapalagay nito na ang mga sakripisyo ay magpapatuloy sa isang punto. Upang mangyari ito, ang templo ay kailangang muling itayo. At para gumana ang templo, dapat na dalisay ang mga pari. Kaya ang pulang baka ay nagiging paunang susi sa isang buong proseso na magtatapos sa pinakamatinding propetikong mga kaganapan sa panahong kilala bilang ang Dakilang Kapighatian.
Bagamat ang tradisyon ng Lumang Tipan ay nagtuturo sa isang sistemang ritual na luma na sa pagdating ni Kristo, ang katotohanan ay marami sa mga pangyayari bago ang pagbabalik ni Hesus ay may kinalaman sa pagpapatuloy ng Israel sa sistemang ito. Ayon sa 2 Tesalonica 2:4, ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan, ay uupo sa templo ng Diyos na magpapanggap na Diyos. Ito ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng isang muling itinayong pisikal na templo, at ang pulang baka ay ang tulay na ginagawang posible ito mula sa isang seremonyal na pananaw. Ang nangyayari sa ating panahon, kung gayon, ay hindi lamang ang pagsilang ng isang espesyal na hayop. Ito ay ang nakikitang paggalaw ng mga propetikong gear na nakahanay. Ang bawat detalyeng maingat na naitala sa batas ni Moises ay mayroon na ngayong eschatological dimension. Ang opisyal na pagtanggap ng isang pulang baka bilang wasto para sa ritual ng paglilinis ay nagmumungkahi na hindi lamang natin sinusunod ang katuparan ng isang relihiyosong kinakailangan, ngunit sa halip ay ang simula ng isang pambansang paghahanda para sa pagpapatuloy ng mga ritual ng Levita. Para bang ang makahulang orasan ay umuusad ng maingat ngunit tiyak. Ang mga Levita ay sinanay na, ang mga kasuotan ng pari ay muling nilikha, ang mga kagamitan sa templo gaya ng menora, mesa ng tinapay na palabas, at maging ang kaban ng patotoo ay ginawang muli ayon sa mga detalye ng Bibliya. Nakagawa na ng portable altar. At ngayon, sa pag-apruba ng pulang baka, ang natitira na lang ay ang lokasyon at pahintulot sa politika para mailagay ang batong panulok. Direkta tayong dinadala nito sa susunod na punto sa propetikong tanikala na ito na lalong nagiging nakikita, ang paglalatag ng pundasyong bato ng ikatlong templo, isang pangyayaring matagal nang hinihintay hindi lamang bilang isang makasaysayang gawain, kundi bilang katuparan ng mga pangunahing hula sa Bibliya para sa huling panahon. Ang pag-apruba ng pulang baka ay, sa makatuwid, ang link na nag-uugnay sa mga araw ni Moises sa mga araw ng katapusan na pinag-iisa ang sinaunang ritual sa makahulang pag-asa na malapit ng mahayag sa harap ng ating mga mata. Ang imahe ng isang bato na inilalagay bilang pundasyon ng isang bagong gusali ay nagdadala ng makapangyarihang simbolismo. Sa Bibliya, ang mga bato ay kumakatawan sa tipan, patotoo, pasimula at paghatol.
At pagdating sa pagtatayo ng templo sa Jerusalem, ang paglalagay ng pundasyong bato ay higit pa sa isang simpleng kilos ng arkitektura. Ito ay ang nakikitang materialisasyon ng isang propetikong pag-asa na naghihintay ng katuparan mula noong pagkawasak ng ikalawang templo. Para sa mga Hudyo, ang pagkilos ng paglalagay ng pundasyong bato ay kumakatawan sa pagpapanumbalik ng kanilang espiritual at pambansang pagkakakilanlan. Para sa mga Kristiyanong matulungin sa makahulang kasulatan, ito ay isang babala na ang katapusan ng panahon ay mas malapit kaysa dati. Si Zacarias, ang propeta pagkatapos ng pagkatapon, ay nagkaroon ng mga pangitain na tumutukoy sa isang maluwalhating kinabukasan na nauugnay sa muling pagtatayo ng templo. Sa Zacarias 4:7, mababasa natin na ilalagay ni Zorobabel ang pundasyon ng templo at tatapusin din ang gawain, at kapag inilagay niya ang batong panulok, ito ay may mga sigaw ng biyaya, biyaya dito. Bagamat ito ay tumutukoy sa muling itinayong templo pagkatapos ng pagkabihag sa Babylonia, ang espiritual na prinsipyong kasangkot ay lumalampas sa makasaysayang sandali at mga proyekto sa hinaharap. Ang batong inilatag na may mga sigaw ay tumutukoy sa pangunahing papel na gagampanan ng templo bilang tanda ng tipan ng Diyos sa kanyang mga tao at ang ipinangakong pagpapanumbalik. Ang ikatlong templo na binanggit ng maraming rabi at Kristiyanong iskolar ay hindi lamang isang makabansang inaasahan ng Israel, ngunit isang mahalagang bahagi ng propetikong kronolohiya. Ang ilang mga talata sa kasulatan ay nagpapahiwatig na magkakaroon ng gumaganang pisikal na templo sa huling panahon bago ang pagbabalik ni Kristo. Ang Daniel 9:27 ay nagsasalita tungkol sa isang tipan na sisira sa pagtigil ng mga sakripisyo. Nangangailangan ito ng pagkakaroon ng gumaganang templo. Sa Apokalipsis 11:1-2, si Juan ay binigyan ng isang tungkod na parang tambo at inutusang sukatin ang templo ng Diyos, ang altar at ang mga sumasamba dito, hindi kasama ang panlabas na patio na ibinigay sa mga Gentil. Ang pagsukat na ito ay kumakatawan sa proteksyon ng Diyos sa kanyang sarili, ngunit ito rin ay nagmumungkahi na magkakaroon ng pisikal na templo sa Jerusalem na sinusukat at sinusunod sa mga huling panahon. Ang paglalagay ng pundasyong bato ng templong ito ay hindi isang simbolikong gawa lamang. Magkakaroon ito ng malalim na espiritual at geopolitical na epekto.
Ang tradisyonal na lokasyon ng templo, Bundok Moria, na kasalukuyang inookupahan ng Al-Aqsa Mosque at ng Dome of the Rock, ay isang lugar na may napakataas na tensyon sa relihiyon at politika. Ang posibilidad ng pagtatayo ng templo doon ay tila, sa mga termino ng tao, halos imposible. Gayunpaman, ang pagsulong ng mga hakbangin tulad ng Temple Institute at iba pang mga kilusan sa Israel ay nagpapakita na ang pangitaing ito ay malayong makalimutan. Sa kabaligtaran, may mga proyekto, mga plano sa arkitektura, mga libangan ng mga sagradong kagamitan, at maging ang mga kasunduan ay maingat na tinatalakay. Ang paglalagay ng pundasyong bato sa makatuwid ay magmamarka ng pagbabago ng paradigm. Ipinakikita ng banal na kasulatan na ang templong ito ay magkakaroon ng hindi tiyak na papel sa huling panahon. Sa isang banda, kinakatawan nito ang pagpapatuloy ng espiritual na pamana ng Israel. Sa kabilang banda, ito ang magiging eksena ng isa sa pinakadakilang ipinropesya na mga kasuklam-suklam, ang paglapastangan sa banal na lugar ng taong makasalanan. Isinulat ni Pablo sa 2 Tesalonica 2:3 na ang tao ng kasalanan, ang anak ng kapahamakan, ay uupo bilang Diyos sa templo ng Diyos, na nagpapakita ng kanyang sarili bilang Diyos. Ito ay malinaw na nagpapahiwatig na ang templo ay itatayo at gagana sa panahon ng malaking apostasiya at ang pagpapakita ng Antikristo. Ang templo ay, paradoxically, ang yugto para sa isang relihiyosong muling pagsasama at para din sa pinakadakilang eschatological illusion sa kasaysayan ng tao. Mahalagang tandaan na kahit na ito ay isang templong itinayong muli ng may sigasig at debosyon, hindi ito kikilalanin ng Diyos bilang kanyang tahanan gaya noong mga araw ni Solomon. Mula sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo, ang tahanan ng Diyos ay nasa puso ng mga mananampalataya sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Gayunpaman, pahihintulutan ng Diyos ang muling pagtatayo ng templong ito bilang bahagi ng katuparan ng kanyang salita at ang makahulang senaryo na mauuna sa pagbabalik ng kanyang anak. Ang pagtatayo ng templo at lalo na ang paglalatag ng batong panulok nito ay magiging isang nakikitang tanda na ang mga hula ay nakahanay.
Bawat ladrilyo na inilatag sa bagong edipisyong ito ay magtuturo sa banal na countdown na magtatapos sa maluwalhating pagpapakita ni Kristo sa kapangyarihan at kaluwalhatian. Binanggit din ni Zacarias ang pagdating ng isang pinuno na magtatayo ng templo ng Panginoon at pararangalan nakaupo sa kanyang trono na nagsasagawa ng kapangyarihan at kapayapaan sa pagitan ng saserdote at ng hari, Zacarias 6:12-13. Itinuturo ng propesya na ito ang Mesiyas na magbubuklod sa mga katungkulan ng hari at saserdote. Bagamat ang ikatlong templo ay itatayo ng mga kamay ng tao, ang pag-iral nito ay nagtatakda din ng yugto para sa pagbabalik ng isa na siyang tunay na batong panulok, si Hesukristo. Siya ay inilarawan sa awit 122 bilang ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo na naging batong panulok. Ang kaibahan na ito ay mahalaga. Habang naghahanda ang mga tao na maglagay ng bato sa Temple Mount, inilagay na ng makalangit na plano ang tunay na bato, si Kristo, sa gitna ng walang hanggang pagtubos. Sinasabi sa Isaiah 28:16, "Narito inilalagay ko sa Sion ang isang patibayan para sa isang bato, isang batong subok, isang mahalagang batong panulok, isang matibay na patibayan. Hayaang magmadali ang hindi sumasampalataya." Ang tekstong ito ay nagpapaalala sa atin na ang bawat wastong espiritual na gusali ay may Kristo bilang pundasyon nito. Gayunpaman, masasaksihan ng mundo ang literal na paglalagay ng bato, isang gawaing puno ng espiritual at makasaysayang bigat na, bagamat udyok ng mga lehitimong layunin sa relihiyon, ay magiging bahagi ng isang mas malaking plano na ipinahayag ng Diyos ng maaga sa kasulatan. Kapag nakarinig tayo ng balita na ang batong panulok ay ilalagay, dapat nating tandaan na hindi ito magiging isang nakahiwalay na kaganapan. Ito ay sasamahan ng mga pandaigdigang reaksyon, espiritual at politikal na mga kilusan at magbibigay daan para sa senaryo na inilarawan nina Daniel, Juan sa Apokalipsis at Jesus sa Mateo 24 ay magkatotoo. Ang simula ng pagtatayo ng templo ay isang tawag sa pagbabantay para sa lahat ng may mga mata na nakakakita at mga tainga na nakarinig. Ito ay ang pagtunog ng isang tahimik na trumpeta na tanging ang matulungin lamang ang mapapansin, ngunit ito ay magkakaroon ng pandaigdigang kahihinatnan. Ang pangyayaring ito ay nagbangon din ng mga apurahang tanong. Bakit pinahihintulutan ng Diyos na muling itayo ang templo? Ano ang pinakalayunin nito sa planong pagtubos?
At, higit sa lahat, ano ang susunod? Ang sagot sa mga tanong na ito ay magdadala sa atin sa susunod na hakbang sa propesiya na nagsisimula sa pagpapanumbalik ng altar at ang mga unang sakripisyo, ngunit mabilis na nagbabago sa isang bagay na mas madilim habang ang panlilinlang ay humahawak at ang mundo ay inaakay na sundan ang taong makasalanan. Kaya ang batong inilatag ngayon ay magiging yugto para sa isang espiritual na labanan ng pandaigdigang sukat. At ang mga nakakaunawa sa mga palatandaan ay dapat maghanda dahil ang susunod na mangyayari ay hindi lamang isang makasaysayang pambihirang tagumpay, ngunit ang paglalahad ng mga huling gawain bago ang pagbabalik ng tunay na hari. Habang inilalagay ang batong panulok at nagsisimula ang pagtatayo ng ikatlong templo, ang hindi maiiwasang tanong ay bumangon. Ano ang susunod? Masasaksihan ng mundo ang pagpapatuloy ng mga sakripisyo, ang muling pagsasaaktibo ng pagkasaserdoteng Levita at ang muling pagbabalik ng mga ritual na matagal nang nasuspinde mula noong 72 AD. Ngunit sa kabila ng mga gawaing panrelihiyon at pisikal na muling pagtatayo, isang bagay na mas malalim at mas makahulang ay nagsisimulang gumalaw. Ang mga kaganapan sa hinaharap ay hindi lamang magbubukas sa harap ng mga mata ng Israel, ngunit magkakaroon ng pandaigdigang implikasyon. Inihayag ng banal na kasulatan na ang muling itinayong templo ay magiging lugar para sa mga kaganapan na magtatapos sa tuktok ng panlilinlang at, sa huli, ang maluwalhating pagbabalik ng Mesiyas. Ipinropesya ng Daniel 9:27 na ang isang prinsipe ay makikipagtipan sa marami sa loob ng isang linggo, at sa kalagitnaan ng sanlinggo ay patigilin niya ang paghahain at pag-aalay, at sa pakpak ng mga kasuklam-suklam ay gagawin niyang sira. Itinuturo ng talatang ito ang isang tipan na ginawa sa Israel na tila tungkol sa kapayapaan at pagtutulungan na magpapahintulot sa templo na gumana at maisagawa ang mga sakripisyo. Gayunpaman, ang tipan na ito ay masisira sa kalagitnaan ng linggo. Iyon ay pagkatapos ng 3.5 taon. Kapag ang taong makasalanan ay lalapastanganin ang templo, ititigil ang mga sakripisyo at maupo bilang Diyos sa banal na lugar.
Ang paglapastangan na ito ay tinawag ni Hesus na kasuklam-suklam na paninira. Sa Mateo 24:15-16, siya ay nagbabala. Kaya't kapag nakita ninyo ang kasuklam-suklam na paninira na sinalita ni Daniel na propeta na nakatayo sa dakong banal, makaunawa ang bumabasa kung magkagayoy tumakas ang mga nasa Judea sa mga bundok. Ang pananalitang hayaan ang mambabasa na maunawaan ay isang tawag sa espiritual na pagbabantay. Si Hesus ay hindi lamang nagsasalita ng isang makasaysayang kaganapan, ngunit ng isang hinaharap na katotohanan. Ang templo ay ibabalik, ngunit ito rin ay sasalakayin at gagamitin ng kaaway ng pananampalataya. Ang isa na tatayo laban sa lahat ng tinatawag na Diyos o sinasamba ay tatanggapin ng marami bilang isang karismatikong pinuno, isang pandaigdigang tagapamayapa, marahil ay isang mesyanikong tagapagpalaya. Ngunit sa likod ng mapang-akit na imaheng ito ay magsisinungaling ang panlilinlang na humahantong sa pagkawasak. Pinalawak ng Apokalipsis 13 ang sitwasyong ito. Isang pandaigdigang sistema ang itatatag kung saan ang lahat, maliit at malaki, mayaman at mahirap, malaya at alipin, ay tatanggap ng marka sa kanilang kamay o noo, at walang makakabili o makakapagbenta maliban sa may markang iyon. Ang pagpapataw na ito ay isasagawa sa ilalim ng pamumuno ng isang halimaw na babangon mula sa dagat at isa pang halimaw na lalabas sa lupa na gagawa ng mga tanda at linlangin ang mga naninirahan sa lupa na nagsasabi sa kanila na gumawa ng larawan ng halimaw. Ang sistemang ito ay magiging lalong sentralisado, kontrolado at mapang-api at magkakaroon bilang espiritual na sentro nito ang isang templo na nagsimula sa layunin ng pagtubos, ngunit naging yugto para sa sukdulang idolatriya. Kasabay nito, habang nangyayari ang sitwasyong ito, ang mga bansa ay nagsimulang gumalaw sa paligid ng Jerusalem. Sinasabi sa Zacarias 12:2-3, "Narito, gagawin kong isang saro ng panginginig ang Jerusalem sa lahat ng mga bayan sa palibot nito. Sa araw na iyon ay gagawin kong mabigat na bato ang Jerusalem para sa lahat ng mga bayan. Lahat ng nagdadala nito ay madudurog at ang lahat ng mga bansa sa lupa ay magpipisan laban doon." Ang muling pagtatayo ng templo at ang mga ipinagpatuloy na mga ritual ay hindi magdadala ng pangmatagalang kapayapaan, ngunit magpapataas ng mga tensyon sa relihiyon at geopolitikal.
Ang banal na lungsod ay magiging pokus ng pandaigdigang atensyon, hindi bilang isang sentro ng pagkakasundo, ngunit bilang isang punto ng hindi maiiwasang tunggalian. Sa panahong ito, lalago ang pag-uusig sa mga tumatanggi sa autoridad ng sistema ng daigdig. Sa Apokalipsis 6, nakikita natin ang mga kaluluwa ng mga martir na sumisigaw sa ilalim ng altar, na humihingi ng hustisya. Maraming mananampalataya ang papatayin dahil sa salita ng Diyos at sa patutuong pinanatili nila. Ngunit kahit na sa harap ng pang-aapi, lilitaw ang isang tapat na nalalabi na binubuo ng mga Hudyo at mga Hentil na makikilala ang katotohanan at hindi yuyuko sa larawan ng halimaw. Ito ang magiging mga sumusunod sa mga utos ng Diyos at may patotoo kay Hesukristo. Pagkatapos, kapag ang kasamaan ay umabot sa kasukdulan nito at ang panlilinlang ay tila nagtagumpay, ang langit ay magbubukas. Inilalarawan ng Apokalipsis 19 ang matagumpay na pagbabalik ni Kristo. Nakita kong nabuksan ang langit at narito ang isang puting kabayo, at ang nakasakay sa kanya ay tinawag na tapat at totoo, at sa katuwiran ay humahatol siya at nakikipagdigma. Siya ay may nakasulat na pangalan sa kaniyang damit at sa kaniyang hita, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Siya ay darating kasama ng makalangit na hukbo, at sa pamamagitan ng hininga ng kanyang bibig ay lilipulin niya ang masasama. Sinasabi ng 2 Thessalonians chapter 2:8, kung magkagayoy mahahayag ang tampalasan na pupupukin ng Panginoon sa pamamagitan ng hininga ng kaniyang bibig at pupuksain sa ningning ng kaniyang pagparito. Babalik ang Mesyas sa bundok ng mga olibo, gaya ng sinasabi sa Zacarias 14:4. Sa araw na iyon, ang kaniyang mga paa ay tatayo sa bundok ng mga olibo na nakaharap sa Jerusalem sa silangan, at ang bundok ng mga olibo ay mahahati sa dalawa. Ang kaganapang ito ay hindi magiging simboliko, ngunit literal. Ang parehong Hesus na umakyat sa langit bago ang kanyang mga alagad ay pisikal na babalik upang maghari. Hindi na siya darating bilang isang naghihirap na lingkod, kundi bilang hukom at hari. Ang kanyang pagbabalik ay magwawakas sa halimaw, sa huwad na propeta at sa sistema ng daigdig na umapi sa mga banal.
Ang halimaw ay itatapon na buhay sa maapoy na lawa ng nagniningas na asupre, gaya ng ipinahayag sa Apokalipsis 19:20. Sa pagkawasak ng sistemang anti-Kristiyano at paghatol sa mga bansa, itatatag ni Kristo ang kanyang 1,000 taon na kaharian. Ang Apokalipsis 20 ay nagsasalita tungkol kay Satanas na nakagapos sa loob ng 1,000 taon at ang mga banal ay maghahari kasama ni Kristo sa panahong ito. Ang kahariang ito ay mailalarawan sa pamamagitan ng katarungan, katotohanan at pagpapanumbalik. Ipinapahayag ng Isaias 2:3-4 na ang kautusan ay lalabas mula sa Sion at ang salita ng Panginoon mula sa Jerusalem. Siya ay hahatol sa pagitan ng mga bansa at sasawayin ang maraming bayan. Ang lupa na dinadalisay na ngayon ay makakaranas ng panahon ng kapayapaan sa ilalim ng direktang pamamahala ng Prinsipe ng Kapayapaan. Sa wakas, ang pagtatayo ng templo, ang paglalagay ng batong panulok at ang pag-apruba ng pulang baka ay hindi hiwalay na mga kaganapan. Ang mga ito ay bahagi ng isang pagkakasunod-sunod na inayos ng Diyos mismo na inihayag sa banal na kasulatan upang balaan, ihanda at gisingin ang mga nagmamahal sa Kanya. Ang mga palatandaang ito ay tumutukoy hindi lamang sa mga panahon ng kapighatian, kundi sa maluwalhating katuparan ng lahat ng bagay. Ang templo ay muling itatayo, ang mga sakripisyo ay magpapatuloy, ang panlilinlang ay darating, ang pag-uusig, ngunit higit sa lahat, ang hari ay darating. At pagdating niya, makikita siya ng bawat mata at ipapahayag ng bawat dila na siya ang Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama.